Hi guys, good morning. This is Joseph Lim. I'm President of JLIM Project 2015. Kasama ko po ngayon mga coordinators ng online. Ang gusto ko pong batiin lahat po ng From Team Water, si Mercedes Relos Malaysia, Wilrico Villanueva Kazakhstan, Eugenia Topia Malaysia, Irene Soriano Australia, Imelda Relos Italy, Jose Jesultura Brunei, Regina Salvi Serrano London, Beatrice Bonagan Valera Canada, Mila Dorde Malaysia, Tessie Villanueva Nigeria, Crisali Narbaha Malaysia, Asuncion Erica Atencia Malaysia, Maria Lorena Taroha Marshall Island, Gilbert Costoro Saudi Arabia. Congratulations po sa inyo lahat kasi kayo po yung first batch ng Team Water na graduate sa grade 1 at soon to be magiging freshman ng JLIM Project. Kaya guys, congratulations sa inyong lahat at meron po sa inyong message ang inyong coordinator na walang iba kundi si Dhon Bade.
Congratulations sa lahat ng graduates ng Team Water. Kaya guys, sa buong Team Water, guys, kailangan makagraduate ka. Hatawin natin ang husto. Nandito po ako all the way na susuporta sa inyo. Kaya ikaw na nanonood ng video na to, ikaw na ang susunod na nag-graduate at sigurado ako magpo-for good ka na dito sa Pinas.
Yes!
Power!